Okay, ito guys. Daming bunga ng ating mulberry. Yan. Ayan, oh. Dami oh. Pitik po sa bunga ang ating mulberry. Yan. Ayan, ang dami po nilang bunga. So halos araw-araw nakakapag-harvest sila dito. So sarap siya, matamis. Ayan oh. Dami. Yan. So ayan. So ito pa isa pa namin puno. So pati dun sa kabila, sa kapatid ko, ang dami rin. Ayan oh. Ay, bunga. Ayan oh. Dami. Ayan. Ayan. So, sobrang daming bunga. So, ayan. Naglaylay na po siya. Ayan, ang dami pong bunga. Ayan. Ito pa. Ayan. Okay. So, araw-araw yan. Dami namin nakuha bunga. Okay.